Suportado ni Vice President Leni Robredo ang aksyon ng Administrasyong Duterte laban sa Maute Group sa Marawi City, pero hindi pa niya masabi sa ngayon kung susuportahan din niya ang martial law sa Mindanao. Ayon kay Robredo, hihintayin muna niya ang implementing rules and guidelines nito. Hiling naman niya sa publiko, huwag magpakalat ng mga hindi beripikadong impormasyon na nakakadagdag sa takot at kaguluhan. Ang Catholic Bishops' Conference of the Philippines naman o C B C P nanawagan ng dasal para sa mga taga-Marawi. Naalarma sila sa mga ulat na may itinaas ng watawat ng ISIS doon. Hinimok nila ang gobyerno na aksyonan nito. Para naman sa Department of Foreign Affairs, kinakailangan ng pagdedeklara ng martial law sa Mindanao para mapigilan ang karahasan at rebelyon. Para rin daw ito sa kaligtasan ng publiko. Ganito rin ang opinyon ni Presidential Advisor on the Peace Process, Secretary Jesus Dureza, hindi raw O A ang pagdedeklara ng martial law. Pero dapat daw maging mapagmatyag ang publiko kung aabisuhin ito ng mga pulis o militar.
Gusto nating hintayin yung official declaration. Gusto nating hintayin kung ano yung guidelines. Um, yung ating pong konstitusyon, marami naman na, na nilagay na safeguards para hindi ito maabuso.